Hello po. Andito po kami ngayon sa sa farm. Mga anak ko lang muna ang pinaano ko dito kasi yung ibang tauhan nandun naman nagtatanim ng mga napier. Dito muna kami nagtatanim ng mga mais. Pinatulong ko muna yung mga anak ko para matapos namin dito ang pagtatanim ng mga mais. Malaki-laki pa ang ano namin, taniman. Pupunta naman ako doon sa ibang mga kasamahan ko na andun na assign sa pagtatanim ng napier. Sige po.